Po tayo. Naku! Wow! Sabaw! <laughs> Baka mamim ka na naman.
Hello at welcome back sa aking channel. Sharon Cuneta biniro ang kanyang asawa na si Kiko sa kanilang family dinner. Tunay na nakakatuwang panoorin ang megastar na si Sharon Cuneta habang kasama ang kanyang pamilya sa isang masayang dinner sa Vietnam. Makikita sa mga bidyong na kanyang ipinakita na talagang enjoy na enjoy siya sa mga pagkaing inihain sa kanila, mula sa mga authentic Vietnamese dishes hanggang sa mga sabaw na talaga namang pampatakam. Kasama niya siyempre ang kanyang asawa na si Senator Kiko Pangilinan na makikitang aliw din sa pagkain at sa kwentuhan ng buong pamilya. Isa sa mga nakakaaliw na bahagi ng video ay nang marinig si Sharon na biro niyang sinabi sa kanyang asawa, "Wow, sabaw." Habang tinikman nila ang mainit na Vietnamese soup, kitang-kita ang natural na kilig at kulitan ng mag-asawa, na nagpapakitang kahit sa simpleng hapunan ay ramdam ang pagmamahalan at kasiyahan nila bilang pamilya.
Hi! See you guys. We're about to have dinner. My jet lag is so bad. Nakakatulog ako pag pag-akyat ng araw. Tapos, <laughs> yeah. Tapos, gigising ako hapon. Dinner na! Magdi-dinner kami ngayon sa isang Vietnamese restaurant ng pho. Ayan. Yeah, yeah, say hi.
Hi.
<laughs> Bob, can you smile? I miss your dimples. People might think you're very sad because you're unhappy with your mommy. <laughs> No, we love each other so much. Kakain na po kami. Miss you guys. Uwi-uwi na ako. Pero ang sarap ng weather dito. This is my sweater. It's very cute. We'll eat first. See you later. Love you. Kumusta naman ang inyong trip to New York? Yaya I and Yaya H. Sarap. Tumataba-taba tayo lahat. Tumaba ako. Ang saya-saya ko. Tumaba ako, di ba, Ya? Kain ako ng kain.
Ganda-ganda. Konti lang.
<laughs> Si Yaya ay, ang ganda-ganda mo dito, Ya. Wala <laughs> silang, kahit naman sa Manila, pretty face mo eh. Ito ang mga yaya namin. I love my Yaya H. Yaya Hansel. Yeah, that's my Yai. She's take caring, take caring me. Because I'm like a nine-year-old baby. <laughs> Baby. Baby talaga. <laughs> Ayun. And Yaya I took care of Taki.
And
And this is my, honey, show your dimples. <laughs> Oh, praise God!
Pinakita nga. Ngumiti.
<laughs> Oo, eh, kasi hindi humingiti. fifteen. Because when you're fifteen. Tama ba? <laughs> When I was fifteen, love, I did Dear Heart. I was so sweet. Now I'm still sweet with a little spicy. Ayan, kain-kain lang po kami dito gabi-gabi, ikot-ikot. Usually, paglalabas sila ng araw, tulog ako. Tama-tama, pag uwi, wala akong jet lag. Kayong lahat may jet lag.
Nakakatuwa kasi masarap malamig. Ayan, papasok na po kami. Baka lumabas ulit ako pag mahaba ang pila. Puno, no? Masarap siya. Kami magfo-fo. Fo. P H O, fo. Akala ko nun fo. Sabi nung si best friend Eileen ko is Chinese. She's not Filipino at all. She was born in Vietnam.
But the Filipino restaurant is here.
Sabi niya, "Honey, it's pho." Really? Daddy, say hi. Say hi. Hi, everybody.
Sorry about that. Hi.
<laughs> Oh, Senator! <laughs> Number five! Naks! <laughs> Ayan, iikot-ikot lang muna kami habang punong-puno po ang restaurant. Parang masarap nga dito. Kumain na kayo dito eh.
Parang gusto mo mag-take out.
Nung tulog ako. <laughs> Hindi ka kasama. Si Sir yata, tsaka si Gugu. Okay, see you later. I miss you guys. Bye. Oh, look.
Gusto mo mag-take out ng dessert?
It's bagay. Huh? Sure. But no time sine accountant too.
Ano ko na?
Pero lalabas na bukas ang Lilo and Stitch na live action.
Maganda yun.
Susuot ko yung Lilo sweater ko.
Yung accountant.
My my outfit is bagay to the, the Hikaw Casey game. My, my pink pearl and heart hikaw. Okay, talagang see you na later. <laughs> Kasi ang kulit ko na. See you po. Okay. The pho is here. Dahil malaki, hinati namin. Kasi ito po siya. Excuse me. Ito yung bowl ko. Nalagyan nyo ng toge at saka, is this mint, Dada? Or basil? Mint, no? It's huge. Okay, so meron siyang karne, saka rice noodles, ganito. There. Kasi tingnan nyo naman ang serving. I show them one serving is this. Ayan po, napakalaki. Isang serving lang yan. Parang pantatlo yan, sweetheart, no? Pwedeng tatlong tao. Alam nyo naman.
Apat pa nga.
Apat pa nga. So we're all, yan. Pasensya na po kayo. Phone lang gamit ko. Tapos, ang in-order ko, sabi ko fried spring rolls. Pero may kasama palang rice noodles, may vermicelli. Yeah. Ayun. Di bale. Oops, sorry, sorry, sorry. Okay. Taste test. I need to put the sauce. Their patis is sweet, no? What do you call it? Nam, na, mung something?
Nampa.
No, no, nampla is Thai. This is a little hoisin. You want sriracha, sweetheart?
No?
Dede pala. Okay. Did you put hoisin?
Not yet.
Here, honey, here. Oh, okay. You got it? There. I cannot see you. There. I have to move closer to you, my love. Okay. Sorry po. Yan. Ma-share lang namin sa inyo. Kain po tayo. Naku! Wow! Sabaw! <laughs> Baka ma-meme ka na naman. Sabihin, hindi mo, hindi mo talaga hinigop.
Yeah, no.
Mm. Masarap nga dito. Mm. Oh my gosh. Excuse me. Saving time. Ang Viet, excuse me, ang Vietnamese food is very clean and healthy. Hindi ko alam, ang linis ng pagluto nila, walang masyadong fat. Pag Chinese, di ba?
Yeah, you want?
Oil and oil and oil. Um, food review, mahal. Sabi ni Kaki, nagmumukbang po kayo. Food review, my love.
Do you put on the sauce? Anything? Uh, what sauce do you put?
Hold on.
No? This plain?
Here, here, baby, here.
No? This plain? Do you put this one or this?
What did you say?
Hello po. Kami naman ni Yeye. Sige.
Yeah. Oh, but you can?
Ay.
Okay.
Yay!
Mukha pala akong kam- kalbo, sorry po.
No, you're very pretty. I have very pretty daughters and a very handsome son.
Yeah, a little bit. No, joke lang. Ito po, this is the restaurant po where paminsan-minsan pagtapos po ng class, diretso ako dito. Kasi lahat po ng tao dito naglalakad lang o kaya sasakay ng tren. Si Mami, si Mami of course social, kailangan mag-Uber.
Di naman.
<laughs> No, pero opo, nag-enjoy naman si Mami dito, naglalakad-lakad na siya.
Naglakad ako kahapon, ah. Kasi yung balakang ko.
Mami, wait, ang cute-cute kaya ng sweater mo. Sorry. Sorry, I know. I know. This is, this is, everybody wants to see that.
Nung maliit si Kaki, sinasabi instead of cute, you're shoot. Okay, shoot. So hanggang ngayon, gamit namin, ang cute naman. So when I when I see my kids, I always ask, am I cute?
Ah, did you see that?
<laughs> I'll shoot your nails. Wait, I have to show your nails. It's green ba?
They're like, yeah, they're like, but look, oh, do you see?
I
They're like, they're like marble.
Yeah, on top.
<laughs>
May jolens, may jolens pa sa kuko. Mga uso ngayon. Okay. Kaki, do I, does it see you? Yes, ma'am. That's my Baba. Yeli's my bunny. Googie is my Bubsy. <laughs> Sige lang. My, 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 uh, anong tawag dyan sa ano? Um, yung hindi mo ma-feel insatiable <laughs> sa pagkain. Lovey, how's your soup and your noodle? You love this, di ba? Use your words, anak. Use your words. <laughs> Huwag tayo puro sign language. I'm so sorry. Diyos ko.
Yung dulo na sasabihin.
I will cut that. Babs, masarap ba your noodles? <laughs> This love, masarap ba, love? Oh, oy, he's using his words. Praise God. <laughs> Kasi usually sign language eh. Okay, kakain po muna kami. Pero magre-review pa. <laughs> Magre-review. Kunyari kumakain tayo magkakasama. Mamaya po. Napakasarap ng kinain namin. So this restaurant is called Sak Mai Vietnamese. No, sorry, Sao Mai Vietnamese cuisine. Right there.
Super duper sarap. Ang daming kumakain. So, my happy girls.
Mami, sometimes, Mami, pwede po ba minsan, pag nagpa-vlog na po kayo, mag-warning na po?
Oh, sorry, anak.
Kasi paminsan-minsan po.
Nagugulat din ako. I'm so sur- I'm surprised to me.
Mukhang, mukhang, mukhang tanga. Kaya po hindi na lang ako nagugulat sa mga trolls kasi Mona Linda.
Ano? You never look tanga, please.
Mona Linda. I looked at your in your straight into your face and I said, Mona Linda.
I'm so sorry. When I'm vlogging, I never notice people around. And look, seriously conversing.
Parang it should be the opposite, no?
When he arrived.
Anyway, kami po ay babalik na muna sa hotel at mag-u-Uber na.
It said black S U V.
So, wow, we love you guys. <laughs> Gusto ko lang mag-close sa vlog ko. Love you! See you soon!